Hi guys, magmukbang kami. Ito ang ano namin, atay at saka pork chop. Kumakain itong isa. Wala ka talagang ano, manners. Tapos santol.
Ito muna ako.
Santol. Ayan. Kami munang dalawa kasi yung isa tulog. Si Scarlett.
Ito ang vlogger.
Ah, yung vlogger namin tulog. Nandito. Oh. Ayan, tulog siya. Kaya kami muna ngayon ng papa niya ang mag-vlog. Ito, atay. Baboy. Atay na baboy. Saka ano, santol. Yung bida namin, tulog. Tulog. Santol. Masarap yung ano namin ngayon. Yay. Kain. Yung ano, atay niya.
Sana all may pasubo-subo.
Kita mo guys. <laughs> Kung walang vlogger. <laughs> Sabihin pa, uy, napakabait ni Bibi.
Doon tayo.
Tapos, pang ano ba, pakita ano lang guys. Ha?
Baboy.
Sarap naman pala ito sila, ha? Masarap.
Ayun.
Ito na lang yung sura, parang, ano, hindi makita yung atay natin. Yung atay, oh. Sabi niya, mamaya daw siya mag-vlog, tulog muna siya, guys. Ay, ay, nagising na.
Ay, bibi.
Ay! Gising na yung vlogger namin.
Tana. Tana, bili.
Hindi ka na. Adoy! Hindi ka. Dali. Adoy, nandito na. <laughs> Dali.
Bili.
Eh, may ano ba ito? Sino? Ano na? Yeah, oh. Gising na yung vlogger namin. Nandito na. Nandito na siya, guys. Ayan na. Oh. <laughs> Kagigising lang niya. Abo.
Bili.
Tatlo kami magmukbang. Gising ka na. Sus.
Bati na.
Oh, sabi na, hi guys. Buti nakaabot ako sa ano nila ni mama.
Parang guys, parang. Ito.
Ano siya, pagka nakarinig ng ano, mga ganyan, mag-picture sa video. Lalo pag nakita ang cellphone na.
Ano? Atay.
Yan ito, yung santol. Kaya may nag, ano, medyo okay yung ano, hindi siya maalat. Ano sa akin yung timpla.
Ano? Tawag na santol.
Nilagyan niya pasayan, tsaka ano, medyo maanghang konti.
Ito, ito, ito.
Hi guys. Hi guys. Ito talaga yung totoong vlogger. Kami, extra lang kami ni Papa niya.
Sabi ng papa niya, kasi lang daw.
Kain tayo atay. Favorite ko yung atay. Kanin please. Naku. Ito, ito. Mawawalan yung diet na. Thank you. Yeah. Hello guys.
Ah, ako ka.
Wag. Subo lang mama.
Sip lang.
Ano nga yung kadamit niya? Ay, tingnan mo.
Sip, sip lang.
Maanuhan tuloy yung damit niya. Ay, mamaya magdala-dala naman yan.
Ito na naman ito. Dito.
Scarlet Chris TV. May page yan siya guys. Scarlet Chris TV.
Yummy. Saan ka ba? Saan ka?
Sampo. Maanghang pa naman. Huwag mo pakainin.
Sayang yan.
9 months pa to guys, pero pinapakain ko na ng kanin. Ayun. Ito yung ate. Ah. Wow. Yan, yan, subo mo. Medyo mataba ang ano. Medyo mataba. Yan. Aligi. Yan o guys, mataba. Mataba siya.
Yung taba mo.
Ikaw pa yan?